Uh, be used in um, deploying dito sa Christmas convoy. Again, that's that's another possibility.
Magandang araw mga kabayan at kadepensa, may ibabahagi na naman ako sa inyo, dahil ngayong araw na ito ay may pag-uusapan tayong tungkol sa ating depensa. Apat na pung barko ng Pilipinas tuloy na tuloy ang pagpunta sa West Philippine Sea, pero bago tayo magpatuloy wag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Matapos isapubliko ang planong Christmas Convoy sa West Philippine Sea kung saan kasangkot dito ang apat na po na barko dito sa Pilipinas, ay siya namang pagtaas ng bilang ng mga Chinese Maritime Militia sa West Philippine Sea. Sa isang interview kay National Security Council Jonathan Malaya, sinabing tuloy na tuloy ang gaganaping convoy o Christmas convoy ng apat na po na barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Masinsinang pinag-aaralan ng ating National Task Force for West Philippine Sea at iba pang ahensya na nagbabantay sa West Philippine Sea, ang gaganaping hakbang ng ating mga convoy doon.
Siya, no? Yes, um, may pulong po na isinagawa between the team coming from government, the N S C, and some other government agencies, together with the Atin Ito Coalition last weekend, no?
Mhm. Mm.
So dito po napag-usapan yung mga bagay-bagay tungkol sa mga barko na sasama, yung mga participants, yung itinerary, yung media representation, and tinanong po namin sila kung ano na yung mga barkong gagamitin nila, and they already informed us na meron ng isa, yung uh, uh, Kapitan Felix, which is a five thousand gross ton mothership, no?
Hmm. Mhm. Mhm.
At meron pang isang supply ship, yung motor launch uh, Chiwi, no, which is around two hundred tons, no?
Mhm.
And uh, uh, there are there will be other ships, no?
Mhm.
Uh, pero yung panawagan nga namin sa Atin Ito, itong mga barko na sasama must be seaworthy, <laughs> no?
Mhm.
Siyempre, <laughs> kasi kung anong mangyari dyan, like magiging kasalanan niya ng pamahalaan, siyempre, no?
Course.
And yung mga kapitan ay may kaukulang uh, permits mula sa marina.
Hmm. Mhm.
And yung Coast Guard made it perfectly clear to them na hindi bibigyan ng permit na maglayag itong mga barkong ito papuntang uh, West Philippine Sea kung hindi naman sila seaworthy. So all of these things, no, are currently being discussed right now.
Hmm, pero tuloy yan?
Yes, tuloy, uh, December ten to twelve, um, dadaan sa vicinity, let me just state, vicinity lang po ng Ayungin Shoal, yung Christmas Convoy, then pupuntang Lawak Island, at then diretso sa Patag Island.
Mhm. Mhm. Okey.
So mga, at nagpapasalamat kami sa Atin Ito Coalition kasi nakinig sila sa aming panawagan na mas magandang puntahan din nila yung ibang mga isla na hawak ng Pilipinas para makapagbigay atensyon din naman dun sa mga islang yon na hindi kilala ng ating mga kababayan.
Hmm.
Sinabi naman ng P C G na ang pagdami ng mga Chinese Maritime Militia sa Julian Felipe Reef sa West Philippine Sea ay hindi maipaliwanag dahil sa hindi naman ito makitaan ng pagkilos ng mga tauhan nito. Sa isang interview kay P C G spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay Tarriela, kung saan tinanong siya na baka ang pagdami ng Chinese militia sa West Philippine Sea ay paghahanda sa gaganaping convoy ng Pilipinas sa West Philippine Sea, hindi naman ito direktang sinang-ayunan ng P C G dahil hindi rin nila alam ang magiging hakbang ng mga Chinese na ito. Tanging pag-monitor at radio challenge lamang ang kanilang magagawa para malaman ang magiging aksyon ng mga Chinese na ito. Inamin din ng P C G na may posibilidad pa rin na gamitin ito ng China sa pagharang sa Christmas convoy ng Pilipinas sa West Philippine Sea, ngunit wala pa rin itong kasiguraduhan kung ito nga ang plano ng mga Chinese Maritime Militia.
Uh, these Chinese maritime militias are uh, being used to reinforce, no?
Mhm.
Um, every time we have this supply operation.
<clears throat>
Um, so there is also another possibility that uh, they can also uh, be used in um, deploying dito sa Christmas convoy. Again, that's that's another possibility. But again, uh, we're not yet certain as to what is really the plan of the People's Republic of China, considering the fact as well, Sir Ted, na as I said, no, even as early as November, we have been monitoring the Chinese maritime militia vessels um, staying in uh, Julian Felipe.
Mhm. Um, mm.
The only reason why uh, we made it uh, publicized, it's because of its alarming number na since we started monitoring them, tumataas yung number ng mga ito, whether it will uh, prevent the Christmas convoy from happening.
Mm.
Uh, but then again, uh, Sir Ted, um, these are still some of the possibilities that they can do. Uh, pero for us to be aware of what will be the next step of the Chinese Maritime Militia and the reason why they are there in that uh, particular location, ang Armed Forces of the Philippines and Philippine Coast Guard will uh, constantly monitor and patrol this area.
Mhm.
No, i-clarify ko lang, ang uh, location ng Julian Felipe is distant, uh, far, far too distant dun sa areas na proposed route na dadaanan ng Atin Ito Coalition. But again, um, I, I uh, share with you your um, belief na there is also a possibility na ito, uh, of course, kahit hindi sila dadaanan, maaaring ipadala or i-reinforce to counter the Atin Ito Christmas convoy.
Mhm, mhm.
Again, that's a possibility, but that is something that's not yet. December nine, meron silang uh, send-off sa Port of El Nido, no, based on our uh, coordination sa kanila.
Hmm. Mm.
And then right after that, they will proceed sa areas na until now naman, uh, we're still discussing what will be the final destination and uh, sea route na dadaanan talaga nitong uh, Christmas convoys.
Mhm.
We are also monitoring them.
Hmm.
Uh, secondly, we, why we are uh, engaging the Atin Ito Coalition um, actively, no? Uh, for us to ensure yung safety ng mga magpa-participate dito sa Christmas convoy na to.
Sa huling update ng mga barko ng Chinese Maritime Militia ay sinabi ng P C G na nabawasan na nga ang mga ito, matapos ma-expose sa buong mundo at ireklamo ang ginagawa na ito ng China.
Kalayaan Island Reef. Uh, on the first uh, inquiry on the uh, uh, situation in the Julian Felipe Reef, uh, based on our latest uh, air patrol, uh, they reacted to the patrol of the Philippine Coast Guard. Uh, as of our last count, there are only twenty-eight. So they are drastically reduced from uh, a high of one thirty-five uh, Chinese militia vessels. Uh, they are now only twenty-eight. Uh, as I said, they seem to uh, uh, reacted to the uh, patrol made by the Philippine Coast Guard. We, we, uh, we monitored it at the uh, middle of uh, November. Uh, we started out with nineteen, and then uh, tumaas hanggang one thirty-five, and then uh, the Coast Guard went there on patrol. Uh, the past uh, last Saturday, based on our last monitoring yesterday, there were umalis naman po, they are now twenty-eight only in the uh, Julian Felipe.
Para sa mas madaming update tungkol sa ating defense, abangan lamang ang aking mga bagong video. Para naman sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lamang po at share, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.